Tawag dyan? Black Mamba. Black Mamba ni Boss Ken, mga idol. Magulang na. Yan, maraming manok to si Boss Ken, mga idol. Kontakin nyo lang si Boss Ken. Boss Ken, pabigay naman ng number muna natin.
0967 57 33 803.
FB.
Ken Victoria Magkalas.
Ken Victoria Magkalas. Yun, FB ni Boss Ken. Kontakin nyo lang mga idol. Ito, 2.5 lang daw to mga idol. Oh. Murang magbenta to si Boss Ken mga idol. Kontakin nyo lang. 2.5, 2.5 lang mga idol ang mga manok ni Boss Ken. Kasi ito pa oh. Oh. Yan mga idol oh. Mga 2.5 lang yan mga idol. Eh Boss Ken yan. O contact nyo lang si Boss Ken para sa mga detalye. Mura mga manok niya ni Boss Ken. Idol oh. Oh. 3K lang mga idol. 3K, 3K. Kaso hindi sila nagbibigay ng number boss eh. Ayan. Kaya hawak mo boss, magkano yan?
2.5.
2.5 lang. Anong bloodline niya boss? Pumpkin oh. Ito yan sa mga nakatayo ay boss. Ayan. 2.5. Ito boss, magkano? 3.5. Yan. Saan ka pwedeng kontakin? Kay Boss Jake na lang? Okay, Boss Jake, mga idol. Jake Magat, ang FB niya mga idol. Ayan. Hindi lang siya kontakin. Jake Magat, ayan, 3K. Ito, 3K. Magandang bloodline ito mga ito.
Kung magkano kasi hindi naman niya bibili.
Oo. Magkano lang tinatanong ko eh.
Mura lang naman.
Oh, magkano boss?
Oo, ayaw, ayaw. Huwag sasabihin kasi may amo ako sa likod.
Ito,
May amo ako sa likod eh.
Ayaw ipabigay yung presyo. Tandaan nyo yung YouTube channel ito. Ibon ni Jun. Ayaw ipabigay presyo. Ibas niya.
May amo ako sa likod eh.
<laughs> Hindi, magkano na yung presyo? 3K. Ano bloodline natin, idol?
5K sweater.
5K sweater daw mga idol, oh. Oh, magulang na ba? Magulang na?
Salpukan na. Salpukan.
Salpukan banded pa mga idol. Ba't mo napakita? <laughs> Bawal. Ayan. Ito boss, magkano?
Ganun din ang presyo niya.
3K din. Salpukan banded din. Yung mga idol, oh, salpukan banded mga idol. 3K, 3K. Ito din, 3K, 3K mga idol. 3K, 3K mga idol. Ayan, oh. Kay Boss Idol. 3K, 3K idol. Ito boss, oh. 3K, 3K yan. 3K mga idol. Ayan, oh. Solid. 3K lang to mga idol. Galit na. Ayan mga idol. Boss, contact number natin. Ha? Sino? Ito?
Sa kanya.
Sino FB o kahit FB lang.
Eke.
Ano?
RB James Garcia.
RP?
RB.
RB.
ARB Kariway.
Ayun.
James Garcia.
FB yun.
Oo.
May number ka?
Meron.
Oh, number.
Ano, hihingin mo ba o ano?
Hindi, bigay mo lang dito.
Eh, mawawalan ako.
Oh, bigay mo lang sa...
Copy lang, copy.
Oh, copy.
0970-144-3502.
Ayun, expect yung mga tawag, boss, ha? Oh, okay.
Sige, boss.
Salamat. Daming audience si Boss Perry. Oh. May Boss Perry ito mga idol. 5K kay Boss Perry. May number tayo ni Boss Perry. Ayan. Magkano yan, boss? Daming ano ni Boss Perry. Ha?
2,000 ata yung babae.
Ah, hindi pa sa ito.
Hindi, kay ano yan?
Kay June.
Yun.
Ba, may pares na si June, ha? Yun lang. Hindi natin alam. Kanawayon, ano?
Oo.
Tapos ito.
Alam kung 3.5 yan eh.
Hindi, ano to? White Kelso?
White up.
White Hats. 2K itong inahin. Kay Boss Jun, mga idol, oh. Kanawayon, ito, 3.5. Yan. White Hats. Asan sa'yo dyan? Ah. Ayan. 3.5 mga idol.
Ayun.
Solid, eh.
Di ano yan? Lamang.
3-5 bata dalawa dyan.
Idol, oh. Sweater gold kay Boss Noli. 3.5 lang. Magulang na, no?
Years.
2 years, mga idol. Ah, 3. 3 years daw, mga idol. Kay Boss Noli. Magulang, 3.5. Idol.
Sweater gray.
Sweater gray kay Boss Noli to, mga idol. 3.5 lang. Tanghali na naman kayo. Tanghali na naman kayo. <laughs> 3.5 mga idol. Ayan. White hats. Ito boss, anong bloodline ito?
White up.
White hats din. Magulang din, no?
Oo. 3 years din, may yan.
3 years mga idol. 3.5 lang.
5.
5K. Mga 5K mga idol. Ganda naman ang tindig nito mga idol. 5K daw kay Boss Noli. Quality, oh. Ito lang ang manok pa.
Kawayan.
Ah, kalawayan pa.
Gato.
Ayun pa pala eh. Oh. Kay Boss Noli to mga idol. Dito, oh, Boss Noli, magkano to? Inahin.
1,000, inahin.
Anong bloodline?
Pumpkin hats, pumpkin sweater.
Pumpkin hats, pumpkin sweater mga idol, mga inahin niya. 1,000 isa, no?
Oo.
Etong ano, 3.5 yung pumpkin mga idol.
3.5. Pumpkin hats.
Ano to, magulang na?
Hindi, bata pa yan.
Bata pa. Dito yan kay Boss Noli mga idol. Ah, Boss Noli, pabigay ng number natin.
0926-17-877-16.
May FB ka ba?
Noli Veras.
Noli Vera?
Veras.
B as in victory, no?
Oo.
Ayun, mga idol. Tapos yung kalawayan mo, magkano?
3.5 din.
Yun, oh. Ito, ilang buwan na to? Isang taon na rin. Yun ang mga idol. Kay Boss Noli. Ang gaganda manok nito, mga idol. Puro pumpkin. Ito, 3.5 na? 3.5 daw, mga idol. Tapos ito, may hawak pa siya, oh. Ang ganda, oh. Oh. Magkano yan, boss?
3.5.
3.5 din. Ano naman bloodline yan, boss?
Kanawayin yellow.
Kanawayan yellow, mga idol. May lahing ano, ay may ano siya.
Okay, Boss Noli lang yan mga idol. Tawagan niyo lang yung binigay niyang number. Saka FB, Noli Veras. Kung gusto niyo ng mga ano, laro. Yan, pwedeng mapakita ni Boss Noli, no? Yun, okay mga idol. Dito lang yan si Boss Noli sa Bocaue. Kung gusto niyo magpa-deliver, depende sa usapan niyo. Oo. Pwede naman Lalamove, no?
Oo.
Makapag-Lalamove ka na ba? Ayun, pwede daw mga idol. Okay, kontakin niyo lang si Boss Noli, mga idol. Salamat, boss. Kay Boss Joey. Ayan, oh. 3535 to mga idol. Kay Boss Joey.
Basta bawal dumaan doon. Bawal din yun.
35 to mga idol kay Boss Joey, ah.
Delikado kung tinitik mo doon. Pero huwag ka nang dumaan doon. Dumaan doon. Lagpasan mo na.
35 mga idol kay Boss Joey.
Ganun din. Basta yung dinadaanan mo pabalik.